Ayan, dito na tayo. Ayan, gamit natin 20 grams. Kulay green. Ayan oh, yellow green. Alright. Unang pukol tayo. Sana swertehin. Swerte ng mamale. Mamale. Unang pakol. Papatay. Sabit agad. Diyan sa may ano, oh. Nandiyan yung apahap. Bas, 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 bas. Medyo mahangin, baka sumabit doon. Medyo malabo ah. Dapat dito makulay.
Okay, mamaya na. Pag may huli.
<laughs> Nakadali rin. Wala na tayong ano.
Ganso?
Ang ganito.
Na, di ba akala mo
Bro, pawak bro. Pawak eh. <laughs> Ah, huwag kong bitawan ha.
lakas? Dito ka.
Sige lang, sige lang. Aarya mo yan.
May panalok ba dyan?
Pansalok bro, pansalok. Paboy na mano to.
Ay, ito pala.
Ito, kukuha mo bro.
Sige, sige. Saluwan ko to.
Ito bro.
Sige, ayan o. Ayun na. Ayan, grabe. Laban. Ayun. Ayun. Ayun na. Dandan lang bro.
Salok bro, salok, salok.
Dandan.
Salok, salok.
Ang putik.
Yan na, yan na, yan na. Yan na, lumutang na bro.
Pagbalik, pagbalik.
Ayun. Thank you, thank you. Teka lang bro, teka, teka. Arya ko.
Ari mo, ari mo.
Uy,
Dito ka na, dito ka na. Dito ka sa ano. Yung ano mo, linya mo.
sige.
Di, bitawan mo na, bitawan mo na. Dito ka, dito ka.
Di, yung isdang siguro. <laughs> Thank you bro. <laughs> Nakaboy na mano.
Ayan. Baka nandyan yan. I-ano muna. Yan. Diyan mo muna lagay.
Eh, sige bro, okay na bro. Thank you, thank you, thank you.
Baka may kasama yan. <laughs> Good size lapo. Ah. Maganda nga sinasabit eh. Naunat to. Naunat siya oh.
Sunod walang pain. Kanti sa'yo.
Lapo-lapo.
Oh, gas-gas oh.
Oh, lapo. Good size.
Oh. Eh, good size.
Awit.
<laughs>
Oh, yan oh. Lapo. Ganda ng size oh. Yung sa akin medyo maliit.
Nadali siya sa... Ito ang hinahabol niya, yung pain ko na to. <laughs> Hindi man hindi ang hinahabol niya dyan.
Hindi nakunan yung laban.
Oh.
Ayun oh.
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 Konti lang. <laughs> May sugat na. May, oh, nakawala nga oh.
Ganyan. Ganyan sa akin.
Buti, <laughs> nandito na sa loob eh.
Ayan, lipat ng ano.
Hangin eh.
Tama yan, eksakto. Pag ano ng hangin. Ano, dito na?
Okay na? Pagka wala, baba tayo na sa babe, ano? Try na tayo dito. Pagka wala, baba tayo na sa babe. Punta natin doon.
Oh. Banat. Sana.